At kaugnay po ng usapin niyang sa puntong ito, makakausap po natin sa linyang telepono si Ka Edwil Zabala, tagapagsalita po ng Iglesia Ni Cristo. Ka Edwil, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyo po.
Apo. Ka Edwil, dito po sa mga nangyayari at sa mga issue na lumabas at nai-report sa media, ay kumusta po ang pamunuan ng Iglesia Ni Cristo? Papaano nyo po dinadala ito pong usapin na ito?
Mabuti naman po, hindi lamang ang pamunuan ng Iglesia Ni Cristo, kundi maging ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ngayon, patungkol po dun sa pangalawang tanong, kung paano namin dinadala, ay we are focused on what the Iglesia Ni Cristo has always been focused on. Kami po ay relihiyon, nagsasagawa ng mga paglilingkod, at tuloy-tuloy lang po yung aming dati nang isinasagawa.
Apo. Si Justice Secretary Leila de Lima po ay nagpadala na ng mga ahente ng NBI para po tumulong sa investigasyon. Ano pong reaksyon dito ng ano pong panig niyo po dito?
Hindi po kami makikialam po riyan. Kasi po, para sa amin, sapat na yung kahapon ay sinabi po namin na official na statement po, stand ng Iglesia Ni Cristo, na dadagdagan pa po noong nangyari nung kinagabihan nang mapatunayan po ng mga taga-media, maging ng mga ahente ng pulisya, at maging ng representative po ng local government na yung akusasyon na merong di umano ay ayaw paalisin doon sa tinitirhan. Eh, inamin din mismo nung lumabas na yung nasa sa loob, hindi pala totoo na hino-hostage siya. Sa makatwid, para sa amin po, tapos na yung usapan po.
Apo. At isa pa po sa mga pangyayari na bago ay yung interest po ngayon ng BIR para alamin daw itong finances po ng Iglesia Ni Cristo o yung sinasabing katiwalian. Ano po reaksyon nyo dito kay Edwin?
Ganun din po, dahil sa sangay po ng pamahalaan yan, no comment po ako dyan. Ibig sabihin po ay kung ano man ang sinabi nila, let that stand po. Let that statement stand po.
Apo. Meron po kayong mensahe sa mga ibang kaanib po ng Iglesia?
Yun pong nais naming sabihin sa kanila, narinig na po nila sapagkat may mga pagsamba naman ng Iglesia Ni Cristo at nakakausap naman po sila ng mga ministro sa Iglesia Ni Cristo sa tuwing dumadalo po sa pagsamba. Mula pa po nung Huwebes, sa makatwid po ay sapat na po iyon, Mr. Jiggy. Sapat na po iyon para sa mga kaanib sa Iglesia.
Apo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Ka Edwil Zabala, tagapagsalita po ng Iglesia Ni Cristo.